Abay, kawawa nga talaga itong si D'Angelo Russell at sinabi ito ng mga fans sa kanya. Pero bago natin yan pag-usapan ay eto muna ang bagong mga players ng Phoenix Suns na dumating na nga dito nga sa Phoenix. Itong sina Jalen Green pati na rin itong sina Dillon Brooks. Ang mga players nga na involved sa trade with the Houston Rockets para nga dito kay Kevin Durant. And well, ngayong araw nga ay dumating na at nag-practice na nga kahit papano itong si Dillon dito nga sa kanyang bagong practice facility with the Phoenix Suns. And well, excited ng marami nang dahil alam naman na siguro ng bawat isa na itong si Booker pati na rin si Brooks ay matagal ngang magkaaway dito sa NBA at laging nagbabangayan tuwing nagkakalaban. Pero ngayon ay mag-teammate na nga sila at excited nga ang bawat isa na makita ano bang mangyayari dito, ang pagsasama nga ng two super competitive guys.
Yeah, a little scuffle, a little scuffle, a little scuffle. But I can't wait.
Scuffle with half the league. So.
I know. <laughs> No matter who you are.
<laughs> Probably find someone somewhere.
No matter who you are.
Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong si D'Angelo Russell nang dahil sa bagong video nga niyang in-upload sa kanyang account ay makita nga natin dito nakausap niya itong si Nico Harrison, ang GM na itong team ng Dallas Mavericks, kung saan talagang parang nag-aangas nga't nagyayabang at parang nangangako itong si D'Angelo dito nga sa GM na itong Dallas Mavericks ng kanyang gagawin para sa team ng Mavs. Ito, panoorin natin ang video clip.
I'm so excited. Like, you really fit what we're trying to do.
No, who you telling? I like me with a chip on my shoulder.
Nah, man, I like you with a chip on your shoulder. I haven't seen it before. I'm here and I'm excited, bro. Let's get it.
I got you, I got you. I know Klay out here in Miami. That's where I'm at. We're probably gonna start getting in the gym a little bit.
And well, hindi nga binibili ng maraming fans ito ang sinasabi ni D'Angelo Russell sa video clip na ito sa GM na itong Dallas Mavericks, kung saan komento nga nila na no trolling nga daw pero absolutely hilarious nga daw ang video clip na ito. D'Lo plays zero defense and could care less nga daw about actually playing sa winning basketball team. Sabi pa dito ay he will block nga daw by the deadline itong si D'Angelo Russell. At sabi nga ng isang fan, "I thought when Nico traded Luka, Nico said what they're trying to do there is play defense," at hindi nga daw kilala si D'Lo pagdating sa ganyang bagay. And then kasama nga rin sa video na ito ay ang pagbibigay pangako neto ni D'Angelo Russell kay Anthony Davis kung saan na he won't let him down nga daw. And well, pati nga yan ay hindi pinaniniwalaan ng maraming fans at kanilang reply dito sa video clip na ito ay he will definitely let him down, at tinawanan nga ng isang ito ang sinabi ni D'Angelo Russell na "I won't let you down." At marami pa ngang komento ang maraming NBA fans, lalo na mga Lakers fans, dito nga sa video clip na kumakalat dito nga kay D'Angelo Russell sa kanyang ang mga pangakong ibinigay dito nga sa kanilang bagong team, sa GM nila pati na rin dito kay AD.
At dahil nga daw kasi ay ganito rin ang kanyang sinabi nung bagong punta siya sa Lakers. Pero nakita naman natin ang naging ending ay hindi nga ganun kagandahan. Kaya nga ngayon ay maraming nang totroll dito kay D'Angelo Russell at kanilang sinasabi na parang narinig na namin yan mula sa iyo at hindi na nga nila masyadong pinaniniwalaan ang kanyang mga sinasabi.